So, for to the stripping guard, while you scroll, scroll ta din na agad. May nakita ta din na agad na post sa isa ka content creator din na na unexpected guard na makita na naong din na na nabilong ta sa katangan vloggers. O, bisan tungod small content creator pa na sila guard, ay tungod sa supporta na gihatag nila sa tu agad. O, makaingong kita na dagang salamat. Oga gako na ibutang sa screen guard ang page sa content creator nga nagpost. O, bisan na itong mga content din na oga way na mao. O, gamay rin nakasabot sa itong pansulti din na agad. O, na mga hadlang guard para orong ta guard. O, kabalapugong guard na daghan po nalipay sa din nga tungura guard, litok din hagar kay tungod may samad atong dila din hagar kay tungod lagi gusto nato ma-post ning video hagar para maipabot nato gar sa tanang viewers ug supporters gar ang atong pasalamat bisan wa tay gipanghatag din na sila hagar basin kini na pamaagi gar aw atong masuklian ilang suporta kay tungod pa matay sweldo din ni hagar aw isa ra akong maingon sa inyo tulat-tulat lang ta What? kay dili sa tanan panahon gar ilara basin sa atong pagulat-hulat ay maabot na og sa wala pa ka subscribe sa akong YouTube channel gar aw paliog lang og toplok gar sa links sa comment section og maulagi na gar ingna ra gusto bukid gar kauban sa kumanghod din hagar kay kini laging gusto nato pakanon og butong atong kaugalingon din agar kay para daghan pang content at mabuhat din agar o bisan pa nalagsarata kabuhat o content din agar o still nagpasalamat gihapon ko kusin inyo agar o salamat eh. ay